Paunahan sila kung sino makakawala. <laughs> Ano? Ah, sinong paunahan? Sinong unang makawala sa batya? Ha? Kakalat kayo. <laughs> Sige. Hmm. Sige, sino? Sino ang pinaka ano, ha? Sino tatakas? <laughs> Hmm, sige, mahuhulog ka dyan. Ang una. <laughs> Anong cute na. Dididi. Anong cute-cute niya naman. Eh, napagod. Napagod. O, salamat. Lalabas na. Ah. Ah, dyan. Sino pa? Hmm. Sino pa? Ikaw pa? Hmm. Ikaw pa? Ikaw. Oh, yan. Mm. Init. Ayaw sa batya.